Ayan, ganito po ang hanap buhay sa amin. Nagkikidkid ng kugon. Kinukuha po yan sa mga bundok. Tapos, may mga bumibili po niyan, binibiyahe. Ginagawa po siyang mga bubong sa tawag dito, sa mga resort po, ganon. Ano po yan? Nagduduro na po ako dyan. Kasi may kukuha po niyan. Ayan, nagmamadali na nga po ako nang ako ay makarami. Porsyentuhan lang po kami dyan. Pag nakaisandaan duro kami, meron kaming two hundred pesos. Ayan, <clears throat> malapit na po akong mayari. Ayan, bilisan mo. Ayan, charan!